Nako, ay! Oh. Pero ito muna, good news to partner.
Okay, good news muna tayo.
Uh, Mary Jane Veloso will be sent back uh, to the Philippines from Indonesia. President uh, Ferdinand Marcos Junior confirmed Wednesday sa wakas.
Oo nga. Imagine mo, ano na to, partner?
Partner na sampung taon.
Hindi, si, ang, ang nauna dyan si Pinoy.
Pinoy.
Tama?
Oo.
Pinakiusap niya yan, di ba? Pinakiusap, pinakiusap.
Oo, si Widodo pa dati.
Pinakiusap, pinakiusap hanggang sa medyo tumagal, tagal, tagal, tagal.
Oo. Oo.
Indonesia confirms nine death row convicts will be executed, including Filipino Mary Jane Veloso. Indonesia confirms Filipino maid Mary Jane Veloso, along with eight other death row convicts, will be executed, two from Australia, two from Nigeria, one from Brazil, Cordova, Ghana, and Indonesia. The announcement comes after Indonesian President Joko Widodo or Jokowi called for an emergency meeting, ignoring Philippine President Benigno Aquino's plea to make Veloso a state witness against the drug syndicate that reportedly duped her. Aquino says Veloso was not initially willing to testify, but says, quote, she is now very cooperative. We have the opportunity in our case to get the necessary evidence to successfully prosecute the illegal recruiters. On Veloso's alleged illegal recruiter, Maria Cristina Serio voluntarily surrenders to authorities. Serio faces illegal recruitment, human trafficking, and estafa charges filed by the National Bureau of Investigation. Two others face the same charges in connection with Veloso's case. On Sunday, an online petition to grant Veloso clemency went viral, gathering over thirteen thousand signatures from a hundred twenty-seven countries. The appeal holds the record for being the fastest-growing petition on global platform change dot org Philippines.
Pagdating kay dating Pangulong Duterte, kill!
Sinabi ba niya?
Implement nyo na yan. Kasi droga yan eh.
Oo.
Pakicheck, pakicheck.
Oo.
I am ready to accept it. For the simple reason I do not doubt the judicial system of Indonesia. I have been there once upon a time, and I was able to observe how it works. Whether or not she is really guilty, she is bound to be culpable, culpable, culpable uh, liability. So I might just accept the, the system and plead for mercy. But uh, if uh, President Widodo will deny it, still uh, I would be grateful that uh, she has been treated very well. For after all, we have our laws to follow.
And uh, had it been any other or the other way around, I might also be at the receiving end of uh, so many pleas for mercy. And I would never know what or how to react.
Oo.
Paki, paki-correct, mga ka-clear, ha?
Sige.
Ano ang take dito ni dating Pangulo Duterte kay ano?
Ganun ba yun?
Kay, uh, parang Veloso.
On.
Sige nga, paki-check nga.
Oo.
Mm.
Oh, ba yan?
Ito, sige, sige, go partner.
Oo. Uh, Philippine President Rodrigo Duterte said that he would not interfere if Indonesia decided to execute a Filipina inmate convicted of drug smuggling whose case drew international attention last year.
Mm. Diba? Oh, sige, di ba? Oh, di ba?
Okay.
Wala, walang ka-effort, effort. Sige, implement nyo. Kill.
Oo. Indonesian President Joko, si Widodo pa nga to dati, told reporters after Eid al-Adha prayers that his counterpart had given the green light of Indonesia were to push ahead with the execution.
Mm. Oh, sige. Mm.
Oh, I told him about Mary Jane and that Mary Jane brought two point six kilogram of heroin, said mm. Jokowi, as the Indonesian president is widely known according to the Indonesian Cabinet Secretary website. President Duterte at that time conveyed, please go ahead if she will be executed.
Di ba? Walang effort.
Oh.
Walang effort to save.
Oo.
Ang tanong natin ganito.
Eh, hindi naman biktima lang itong si Mary Jane eh.
Oo, biktima siya.
Di ba, partner?
Parang pinadala lang daw eh.
Biktima.
Walang, ka, walang kamuwang-muwang eh.
Oo, hindi nga niya. Oo. Ito yung ano po ah, ah, insidente ng isang magulang eh gusto lamang makipagsapalaran sa ibang bansa para sa kanyang pamilya rito.
So, in other words, hindi siya nakapagtrabaho. Airport pa lang, huli na.
Oo, nahuli na partner.
Di ba?
Uh, nirecruit siya, wala siyang kaalam-alam na yung maleta pala na pinadala partner, sa loob-loob nun, eh, oo, droga pala.
Hmm. Kasok-sulukan, di ba? Yung, hindi niya alam, di ba?
Hindi niya alam. Eh dati talagang talamak ang ganitong klaseng ano partner eh.
Yung, yung, malili, yung mga maliliit ang ano na yun.
Smuggling. Oo, oo, oo. Yung ma- ganito.
Eh, na, nakikita naman sa ano yan ah. Sa X-ray ah.
Sa x-ray machine. Na pero parang may ano partner eh. Ah, uh, hawak ito ng sindikato eh.
Kung may kasabot sa loob.
Oo, may mga kasabwat sila partner.
Mm.
Oo. Kaya una, dito sa atin, yun ang tanong dati, ba't nakalusot rito?
Mm. Oo, di ba? So, ibig sabihin, meron nga.
Oo. Meron.
Na sa akin lang partner ganito. Although tapos na to ha. Pero tingnan mo.
Mm-mm.
Okay, si Pinoy nakipag-usap.
Mm.
Diba? Si Pinoy.
Oo.
Pagdating kay Duterte, sige na bahala kayo dyan kung gusto niyo bitayin niya, bitayin niya.
Mm-mm.
Ang sa akin lang, sana, sana man lang kinausap niya yung tao.
Mm-mm.
Inalam niya yung kwento.
Abogado naman siya eh. Alam naman niya magplanta ng ebidensya, partner. So malalaman niya dun sa tao no kung naplantahan lang ng ebidensya.
Mm-mm.
Alam niya, it takes one to know <laughs> one, partner.
Yeah.
Diba? Sana man lang the concern, nagpakita siya ng concern. Ano ba nangyari sa Pilipinas na to? Kasi hindi ko alam. Alamin mo! Hindi! Porkit maliit na tao, porkit maliit, go!
Eh siguro baka, oo. Oo. Eh siguro, uh, partner,
Kasi droga.
oo, droga. At uh, yun yung kanyang ano eh.
Still. Wala kang personal knowledge dun eh. Ba't hindi mo muna kausapin yung Pinoy?
Oo, yun, yun.
Para naman magkaroon ka ng konting simpatya. Pinoy yun na nasa ibang bansa, partner, mahuli ka sa ibang bansa, ang hirap.
Oo.
Diba?
Ka, siguro, kanya-kanya nga partner eh, uh, ng take rito ng bawat administrasyon. Pero again, tama ka kasi uh, yun ang kanyang uh, advokasya eh, para labanan ang droga.
Kaya lumalabas tuloy.
At, ga, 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 at galing yun dito
Oh, lumalabas talaga dito si dating Pangulong Duterte pagdating sa droga, mukhang walang due process.
at mm-hmm.
Pagdating sa maliliit, walang due process.
Oo.
Pero pagdating sa kanila ngayon, dapat sila bigyan at sampahan na ng kaso.
Mm-mm.
Dapat may due process. Kakaiba din, di ba?
Mm-hmm.
Mm. May reaction ko lang yon kasi di ba syempre buhay ito.
Oo. Oo.
Ayaw naman din talaga natin ng droga.
Mm-mm.
Pero ang sa akin lang man lang, sana kinausap niya.
Oo.
Kinausap ba niya mga clear? Wala akong nakita kasi pinagugo niya eh.
Hindi, parang parang may may ano ata partner eh.
So it means, ha? Ano?
May sitwasyon na pumunta doon si, tama ba kung yung pag-aalala ko, pumunta dati si uh, Pangulong Duterte doon sa Indonesia. At parang nakausap ba niya si Mary Jane?
Hmm.
Parang ganun partner eh.
Hmm.
Oo.
Wala eh, nakalagay dito oh.
Nakausap eh.
Oh, Indonesia insists Duterte accepted Veloso execution.
Mm-mm.
Oh. Diba? Sana matandaan ito ng mga kamag-anak ni Veloso.
Mm-mm. Mm-mm.
Itong tinura ni dating Pangulong Duterte.
Oo. Ang sinabi lang naman eh, hindi na siya mag, ano to, manghi, mang, manghihimasok. I will not interfere. Uh, with Indonesian decision, follow your own laws. Oo. Yun, yun, yun.
Kaya wala nga effort to save at least.
Oo.
Kung alam niya, mararamdaman naman niya yan kung inosente o naplantahan nga ng ebidensya.
Oo.
Diba? Kung nalaman mo, nalaman mo na naplanta ng ebidensya, di ka ba maaawa? Diba? Maaawa ka din eh. Hmm.
Oo.
So ayun. Uh, kaya natuwa naman ang Pangulo, ang uh, administrasyon ngayon dito sa naging desisyon, partner.
Mm. Mm.
At sabi nga ng uh, Pangulong Marcos, Mary Jane's story uh, resonates with many. A mother trapped by the grip of uh, poverty who made one desperate choice that uh, altered the course of her life while she was held accountable under Indonesian law. She remains a victim of her circumstances. Yun ang sabi ng ano to, Pangulo.
Mm.
O, the President also extended his gratitude to Indonesian President Prabowo Subianto and their government for their goodwill, calling it a reflection of the two countries' shared commitment to justice and compassion. So iba din yung dating ano, kasi kay Widodo din medyo nahirapan eh.
Mm. Pero ito part lumalabas.
Oo.
Ni-request pala ito ni ano, ni P B B M.
No, partner, parang ganun.
Lumalabas. During ito, during the forty-second ASEAN Summit and related summits in Indonesia in May twenty twenty-three, President Marcos empathize, uh, emphas- emphasized the Philippine government has consistently appealed to Indonesia for Veloso's pardon, commutation of sentence and extradition so she could serve her sentence in the Philippines.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Pero paano yan, partner? Ah, kasi patuloy pa rin yung uh, kaso niya doon sa Indonesia.
Mm.
Hindi pa na nga, di ba? Ah, uh,
Ang sabi dito, to uh, isa-serve ang sentence dito sa Pilipinas, eh di makukulong pa rin.
oh, oh, makukulong pa rin.
But na- na-save yung buhay.
Oo, oo, oo.
Kasi wala naman tayong death penalty.
Oo.
So, malaking bagay din yun.
Oo.
Atas permintaan dari pemerintah Filipina kepada pemerintah Republik Indonesia untuk uh, memberikan pengampunan, lagi-lagi ditolak oleh Presiden kita, dan akhirnya kita merumuskan satu kebijakan baru yang belum pernah, pernah kita uh, lakukan sebelumnya, bukan memberikan pengampunan atau bukan memberikan pembebasan kepada narapidana warga negara asing yang dijatuhi hukuman oleh pengadilan kita, tapi kita melakukan satu kebijakan yang di dalam istilah hukum pidana disebut dengan uh, pemindahan narapidana atau bahasa Inggrisnya transfers of prisoners. Beberapa syarat yang kita ajukan dan itu diterima oleh pemerintah Filipina. Pertama adalah bahwa pemerintah Filipina dan juga negara-negara lain yang berkeinginan yang sama untuk uh, pemindahan narapidana itu, pertama mereka harus mengakui uh, putusan pengadilan kita, menghormati putusan pengadilan kita, Dan negara kita berwenang untuk mengadili warga negara mereka jika melakukan tindak pidana di wilayah negara Republik Indonesia. Jadi mereka menghormati dan tidak mempersoalkan. Misalnya pengadilan kita memutuskan orang itu dihukum dua puluh tahun, dihukum seumur hidup, atau dihukum mati, itu mereka terima. Nah, Filipina itu adalah negara yang sudah menghapuskan pidana mati di dalam K U H P mereka. Jadi mungkin saja, seperti yang kita dengar kabarnya seperti itu, kalau dia sudah dikembalikan ke Filipina, adalah kewenangan dari Presiden Marcos untuk memberikan grasi. Misalnya akan diberi grasi seumur hidup, ya. Maka dia akan menjalani pidana seumur hidup di Filipina berdasarkan putusan pengadilan uh, Indonesia. Dan itu kita hormati sepenuhnya adalah kewenangan dari Presiden Marcos uh, dalam melakukan pembinaan terhadap narapidana di negaranya.
So, okay. So, batas natin na ang...
Oo, malamang dito na. Kasi kung kulong na lang, magdudusa na lang siya.
So, paano yung... Oo.
Pero hindi ko na alam kung paano pag-usapan niyo, kung ilan years or what.
So, dito na didinig. Oh. Tutuloy yung kanyang, kanyang kaso.
To serve sentence na daw. Ano ba? Hindi ba ba siya na-convict?
Oo. So, di, tuloy-tuloy na rito, partner.
Oo, y- yun yung lumalabas.
Hanggang matapos, oo.
Oo. Diba? So, depende na sa usapan nila. Paano.
Mm-hmm. So, na,
Basta ma-justify lahat.
so can the president also decide, partner, kung ano yung ano?
Titingin ko, state to state, kung ano yung, ano yung condition ng Indonesia, para masatisfy yung, yung justice, di ba?
Kung, oo. Oo. Oo.
Ma-serve yung justice. O depende na sa usapan, paano. Di ba?
Ah, oo.
Kasi state to state naman yung nagkausap eh.
Na, pero, oo.
Mm.
Na, pero at least magandang regalo ito, lalo tigit sa mga anak.
Especially Pasko.
O magpapasko, partner.
Hindi siguro, sabi nga natin, ito naman ah, wala man tayo alam na personal dyan. Ah, kung lumalabas talaga siya partner na walang alam, talagang porkit maliit, ginamit, ang laki, ang laking ano nun, partner.
Mm-mm. Oo. Oo.
Thank God, di ba? As in, thank God yan.
Mm-mm.
Miracle yan, partner.
Kaya nga.
Di ba?
Na kasi nahuli naman rito yung kanyang mga recruiter, di ba?
Yun.
Oo, nasampahan na rin ng kaso.
Mm-mm, mm-mm.
Naka, oh, na, nakatulong nga yun, di ba, partner?
Oo, sa pera, di ba? Mm.
Dun sa kaso ni uh, kaya naudlot ng naudlot yung dapat na sentensya ng kamatayan sa kanya partner.
Mm. Mm. Mm-mm.
Oo. Dahil nga rito sa mga ebidensya na kaninong panahon ba yun? Kay panahon ba yun ni Pinoy?
Ang alin, partner?
Yung uh, nag-effort talaga, partner, para makahanap ng ebidensya.
Oo, Pinoy.
Oo.
Pinoy.
Oo. To prove, di ba?
Oo, hinanap nila sa mga recruiter uh, para matulungan.
Uh, oo. Oo. Para matulungan na mailayo sa bingit ng kamatayan itong ating kababayan.
Mm-mm.
No.
Mm-mm.
So yun, at least uh, kahit papaano, eh, may pag-asa nang nakikita rito kay Veloso.
Oo, at least alam, alam mo na yung death penalty na ipapataw, hindi na siya.
Oo. Oo.
Diba?
Oo. So, papa, well, nasa ano ba yan? Uh, administration partner. Sa kung paano uh, hinahandle, di ba, yung ganitong sitwasyon ng ating mga kababayan na, na, na nasa bingit ng kamatayan.
Oh, kung nag-effort si P B B M eh.
Kasi, well, Veloso, ten years eh.
Ah. Pero makikita mo rin, partner, effort ni, P- ni PNoy noon, tumagal eh.
Oo. Oo.
If not for PNoy, kung Duterte agad nagsalita niyan, wala na yun.
Patay.
Kunyari, nangyari yung kay Veloso, wala pa, wala, tapos na si PNoy ha.
Oo.
Tapos na yung term. Nasentensyahan ng death penalty, halimbawa, Duterte, patay na yun. <laughs> Patay na yun.
Ito.
Wala nang effort eh. Hindi nag-exert ng effort si, si dating Pangulong Duterte.
No.
Go ahead. Diba? Ganun eh. So yung pag-exert ng effort ni PNoy, lumawig, tumagal.
Mm-hmm.
Nung panahon na lang, buti ng panahon ni, P, ni, ni, ni uh, Pangulong Duterte, walang ginal, wala, hindi gumalaw.
Mm-mm.
Pagdating ulit kay P B B M, mag-decide yung Indonesia.
Oo.
Di good thing. <laughs>
Oo. Well, siguro da, eh, uh, hindi din pinakinggan ng Indonesian ano, partner government because <laughs> hindi, hindi kasi may mga may mga ebidensya din eh sila eh.
Si Duterte. <laughs> Sino? Baka nag-isip.
Siyempre, yo, oo, kasi di ba, yo, oo.
Pero kaninong effort? Hindi nga, PNoy pa rin. Hindi yan effort ni Duterte.
Oo. Oo.
Diba? Wala siyang ka-effort-effort dyan. Wa, wala siyang paki sa buhay ng tao. Yun yun. <laughs> Maliwanag yun.
No, hindi, sinabi lang naman niya, gawin yung batas ninyo kung anong, oo.
<laughs> Kaya nga. Kaya nga walang effort.
Oo.
Diba? Parang wala.
O, sabi ni Loki, kinausap yan ni PNoy si Widodo sa side meeting nila, kaya napigilan yung pagbitay.
Mm. Mm. Oo.
Yun nga, kasi, no, dahil nga may mga ipinakita din tayong ebidensya.
Totoo. Tumagal yun eh. Mm.
Yung gobyerno dati natin, uh, gumawa din ng paraan para tulungan itong si Veloso.
Mm. Mm.
Oo.
Oo. Kaya nga sabi ko, kung nasentensyahan niya ng panahon ni Duterte, wala si PNoy, di ba ba?
Oo.
Tapos na yung term niya. Tapos na kasi Duterte pumasok. Go ahead. <laughs> Ano yan dito? Wala na sa earth yan.
Sabi, oy, sabi ni Beng Mara, kapitbahay namin yung uh, recruiter.
Talaga?
Oy, sa Dasma, Cavite.
Grabe yun, oh.
Saka ko lang nalaman ng may uh, media na sa subdivision namin.
Subdivision na, ah, magkapit-bahay, sabi ni Beng Mar, kapit-bahay pa ni recruiter. Ano, saan na yung recruiter na yan?
Oo.
Siyang ipalit.
Parang nakakulong na ata eh.
Grabe, no?
Oo.
Walang awa, porkit maliit na tao.
No, alam mo yun, yung parang napaka-naive, napaka-inosente sa mangyayari.
Oo. Oo.
Wala silang pakialam. Nakakalungkot yung ganun.
Independent Probinsyana, nakakatakot mag-resource person, very cooperative pero contempt. Kaloka.
Ulit, ulit, ulit. Sige.
Oh, nata- nakatakot daw.
Nakakatakot mag-resource person.
Oo. Very co- pero contempt?
Very cooperative pero contempt, kaloka. Paano na lang kung ordinary person lang yan na walang alam na batas? Pilipinas, nakakatakot ka na.
Pilipinas.
Ah, kinontempt kasi si ano, si Zulueta.
Si Zul, ano yan?
Independent, pati nga, pati nga, ano natin, independent.
Zulueta. Uh, Independent Probinsyana
In, independent probinsyana. Uh, napanood mo ba yung buo?
ng hearing.
Oo, yung, na siya, siya, tinatanong ko si independent.
Oo.
Kung napanood mo yung buo, ah, kung, ito ha, ano tayo ha, wala tayo, kumbaga, ang, para tayong kabayo.
Mhm.
Ang mata natin, diretso lang ha. Hindi tayo kakanan, hindi tayo kakaliwa, diretso lang tayo.
Mm.
Focus tayo do sa issue ha. Naku, tanong natin kay Independent Probinsyana, kung napanood ba niya yung buo? Okay? Kasi kung napanood niya yung, yung buo, o napanood mo yung buo, sasabi mo, justified yung pang-contempt.
Oo.
Kung napanood niya ng buo, ha? Kasi kung dulo lang, ito yung, yung news lang ni, ni, ni Grace, sasabihin niya talaga na ano, na dapat hindi ma-contempt.
Mm. Yung hearing. Mhm.
Pero kung pinanood mo yung buo at nakita mo kung paano siya sumagot, di ba? Ang, kasi ang issue naman dito, uh, independent, hindi naman yung paano naging sumagot actually eh. Okay? Ang naging issue dito sa pag-contempt niya is yung letter niya, partner. Yung letter sa C O A na huwag kayong makipagtulungan sa House. Yun yun. Hindi siya na-contempt because of the answers doon sa uh, committee kanina.
Oo.
Na-contempt siya because of her letter. Na huwag kayo makipag-cooperate. Dati pa to eh, di ba?
Mm.
Bago pa nag-hearing si V P Sara, Sara si V P Sara eh, na ang nagpakita ng letter ay walang iba kundi si Luistro, Congresswoman Luistro. Nakala- nakasaad doon sa C O A, huwag kayo makipag-cooperate, huwag niyo ibigay mga papel namin. Kasi hindi yan in aid of legislation.
Mhm.
Ganon yung letter. Oh, tapos parang lumalabas pa doon sa letter na bias.
Mhm.
So doon siya na-contempt, hindi sasagot niya kanina.
Ayun.
So maliwanag yon.
Ma.
So kasi sabi ni kanina ng Independent Probinsyana, very cooperative daw. So actually, yung pagiging very cooperative, hindi siya issue.
Oo. Mhm.
Yung letter kanina. Hello, Joy Canonisado. Yan ang nabigay ng ano picture.
Ayan.
Thank you.
Okay. Sabi naman ni The Captain seventy-one, dalawang Australians tinuluyan ng Indonesia kahit grabeng pakiusap.
Oh.
To think, grabe yung financial aid na ibinigay ng Australia sa Indonesia. Oh, you see?
Oh. Baka nga yung pagtulong nung panahon ni PNoy, ipinakita yung mga dokumento na Baka nakapag-antig ng damdamin.
Oo. Ibin oo.
Alam mo yon?
Oo. Oo.
Na parang nabuksan yung isip nila, oo, pwede maging, pwede itong maging biktima lang.
Oo.
Kaya tumagal, inaral, inaral, inaral siguro.
Oo. Oo.
Di ba? Tapos ng panahon ni <laughs> dating Pangulo Duterte, hinto muna tayo, hinto muna tayo. Di ba? Tapos dumating ulit sa panahon ni, ni P B B M, o baka <laughs> inopen ulit.
Oo.
Hindi natin alam.
Kasi talagang panahon ni PNoy partner, lahat ng paraan.
Lahat.
Oo. Lahat ng paraan kasi yun yung kasagsagan partner, ibibitay na siya eh.
Yes!
Ibibitay na siya.
Totoo yun.
Oo. Kasi mantakin mo nahuli yung bulto-bultong ano, ano, ano to, heroin sa kanyang bagahe.
Ne, saka part. Saka isa pa partner, talagang kailangan din nila PNoy asikasuhin yon.
Mm-mm.
Kasi nasisi yung taga ano eh. Ah, uh, taga, parang nasisi yung taga-embassy ba natin dun?
Mm-mm.
Or, or basta na hindi natulungan ng lawyer natin.
Na hindi ka agad-agad. Oo.
Diba? Kaya bigla yung umano, parang nasisi, bakit hindi natuluyan ng lawyer?
Oo.
Bakit ganyan, ganyan, ganyan? May ebidensya pala kayo, ba't hindi nyo inasikaso agad?
Oo. Oo.
Nung lawyer ng Pilipinas, di ba sa embassy?
Oo. Doon sa Oo.
Oh. So, kaya sagad ng tulong dyan.
Oo.
Tapos nakita nga nila na parang biktima lang, kaya puspos ang tulong. Mm.
Uh, sabi nga rito, araw na lang bibitayin na siya. Mabuti na lang may world event ata nung uh, mga lider, kaya nabulungan pa ni PNoy si Widodo.
Mm. Oh, di ba?
Oh, yung pa nga panahon na yon.
Mm.
Hindi, talagang ano na rin ito.
Destiny.
Tsaka partner, siguro talagang tinutulungan ng Panginoon.
Yes! <laughs> Yun yung number one yung partner.
Oo. Oo, partner, kasi kahit sabi mo nga sinabi ng uh, kasunod ng administrasyon, <laughs> sundin niyo ang batas, sundin niyo ang batas.
Kill!
Pero, <laughs>
Kill! <laughs> K I L L!
Diyos mio. Ay, nako. Ah, uh, Danson, <laughs> tawa-tawa sir. To. Hindi, sinasabi ko nga partner. Kasi, oo.
Siguro, kung nandito yan, natukaw na yan. <laughs>
Nako, buti, buti na lang, ngayon na lang partner, naisip na ibalik.
Tapos, <laughs>
<laughs> Sa panahon ni, talagang tinutulungan to talaga partner.
siguro, oo, di ba?
Panahon na ni P B B M na sinasabi, pwede ka na.
Bumalik ka na.
<laughs> Kasi ligtas ka na.
Siguro kung, <laughs> nung dating panahon, may baril na siguro sa kamayan na.
<laughs> Diyos mio. <laughs> Ay, nako.
Ay, nako.
Attorney. Okay.
Oh.
Sige, partner.
So, paano? Hanggang bukas.
nine thirty, oo, hanggang bukas.
Hanggang bukas. Magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Maraming salamat din mga kayubi sa inyong oras at panahon.